Nakaltas. Oh, yun oh. Kaltas na agad oh.
Okay.
Okay, let's go.
Try nyo na.
<laughs> Guys, nasa labas kami ngayon guys dahil naghahanap kami ng ano, kung saan pwedeng igastos yung SangSaeng payback namin. Unang pupuntahan namin sa Paris Baguette. Testingin natin kung pwede. Tara guys, samahan nyo kami. Let's go! Pwede ata dito guys, may nakita akong logo. Si Noel, oh, nagte-testing.
Hindi mo nakita yung barcode.
Hindi, i-back mo. Close mo. Yan oh, sa baba.
Ito?
Yan, pindutin mo yan.
Ito?
Oh, ito yung barcode. Tapos yung password mo. Testingin namin guys yung ano, SangSaeng payback ni Noel. Nag-shopping si Noel oh, gamit ang SangSaeng payback. <laughs>
Gamitin natin to, sayang eh.
Ubusin mo lahat dito. Yung one hundred thousand mo. Yan guys, may logo ng Onori guys oh. Kaya na ano namin. Katas ng SangSaeng payback. Nakaltas. Oh, yun oh. Kaltas na agad oh.
Okay.
Okay, let's go.
Try nyo na.
<laughs> Guys, successful. Nakabili kaming tinapay gamit yung SangSaeng payback. Let's go. So ito yung unang pinuntahan namin, pinagtestingan namin, yun oh. Nakabili kami guys. Ano, legit? Legit?
Legit, legit.
SangSaeng payback?
<laughs>